Yun mga katupay, nakahuli ng malaki. Uy, bakit nasa tiyan yan? Uy, mayroon na pala mga katupay. <laughs> Sabi mga katupay ang huli ni Mami oh. Ah, huli ka rin. Uy, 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 huli ka rin. Huli. Yun mga katupay, nakahuli ng malaki. Uy, bakit nasa tiyan yan?
Ayos lang.
Ay, nasalvage din siya pero may kinakain siyang taga. Ayan oh. Na double hook. <laughs> Eh yung sa atin naman mga tupay. <laughs> Para nakakahiya videoan mga tupay. <laughs> Andito pala, dumating na si Master Mike T V. Yan mga tupay.
Kabalik din.
Eh subscribe natin yan kung sino pa hindi nakapag-subscribe mga tupay. Uh, support, support, uh, supportahan natin yung uh, channel ni Master Mike T V mga tupay.
Thank you, Master Dison.
Kapwa Anglers mga tupay. Paki-subscribe po mga tupay. Ito yung huli ko <laughs> na maliit sa araw na to mga tupay oh. Pakawalan natin to mga tupay at nang uh, darating din ng araw mga tupay, uh, pagloobin ay tayo din ang makakahuli nito mga tupay.
Mga January, February yan.
Yeah.
Malaki na yan.
Oh, January, February, opo.
Pag-uwi na.
Opo. Yan mga tupay oh. I, i, pakawalan na natin to.
Ay,
Okay, mga tupay, pakawalan na natin. Baboy, magpalaki ka at magpakarami ka muna bago ka magpapahuli uli. <laughs> Oo, mga tupay. Ah, nakahuli rin tayo mga tupay.
yan, mga master, wala master, no?
Oo.
Kapag tayo tayo,
Up. Ah. Uy, malaki pala to eh. Akala ko maliit lang. Malaki pala eh. Oh, yan mga tupay. Up. Ah. Oh. Hindi ba mga tupay? Thank you. Salamat sa Diyos. At nakakahuli rin tayo. Oh. Uy! Mayroon pa palang bunog, master, oh. <laughs> Oh, ayan, oh.
Biyaya, parang daliri.
<laughs> Oh. Biyaya, oh. Pakawalan natin to. Pero hindi kaya mamatay to, master.
Ay, di yan.
Oh, maliit mga katupay, oh, may bunog pa pala. Kumbaga dalawa pala yung huli ko, may, may bunog saka may tilapia. Oh, di. <laughs>
Buy one take one.
Buy one take one. <laughs> Buy, buy one take one sabi ni pare. <laughs> Ibabad mo natin sa tubig to, baka mamatay siya.
Sigarilyo lang eh.
Yan. Kasi pakawalan natin yan para lumaki. Binabad ko muna yung bunog mga tupay sa tubig. At ito namang huli natin ay ilagay muna natin sa ating lagayan mga tupay para buhay na buhay siya.
Up, uy! Ito na yung huli namin, Master. <laughs> Awa ng Diyos, Master, oh. Nakarami na rin. <laughs> Oo.
Kami wala pa.
<laughs> Magkakaroon din yan, Master. Oo. Oh, ilagay na natin mga katupay. Oh, marami na mga tupay, oh, di ba? Sa awa ng Diyos mga tupay. Marami na tayong huli. Oop, ya. Okay. Tanggalin na natin yung bunog mga tupay. Tapos pakawala natin. Pero titingnan muna natin mga tupay kung maaari ba ba siya mabuhay mga tupay. Dahan-dahanin lang natin tanggalin ito. Kasi nga, kaawa-awa rin naman siya mga tupay. Uy, nalunok talaga. Ba't mo naman kasi nilunok? Ay. Naku, nasa ano na talaga. Ay, ay. Sige, ito mamatay. Ay, ay.
May, may hospital naman sila sa tubig, pre.
<laughs> Hospital.
Siyempre yung tao, may hospital sa ta, ano eh.
Ay, ay. Tupay kasi. Ay.
Uy! Dali, dali.
Ay, patay talaga ito mga tupay. Ay. Papatay talaga ito mga tupay. Nalunok niya talaga mga tupay. Kawawa na. Wala eh, oh. Masisira. Ay, patay talaga to. Oh. Patay talaga mga tupay kasi nalunok na na yung taga mga tupay, eh, yung hook. Kaya di na matatanggal sa bibig niya mga tupay. Kailangan nating pilitin. Ayan. Ayan, oh. Nasira na yung hasang niya mga tupay. Ah, patay talaga to. Oh, bunog mga tupay, oh. Dadalhin na lang natin to mga tupay. Iuwi na lang natin to. Para di masasayang. Wey, mayroon na pala mga tupay. <laughs> Peace on, master. Peace on. Binabad ko lang mga tupay kasi kinuha ko yung mga bulati, mga pain natin mga tupay. Eh, pagha paghata ko, mayroon na pala. Kaya nahuli ng konti yung video natin mga tupay. Peace on. Salamat sa Diyos. Yeah. Ah, mayroon na rin pala si Master Mike, ah. <laughs> Ah, Master Mike mga tupay. Suportahan natin mga tupay yung kanyang YouTube channel. Tsaka yung kasama niya si Edwin. Master Edwin.
Sabi mga tupay ang huli ni Mami oh. Grabing lapad mga tupay. Ilagay natin dito para makita mo ng maigi mga katupay oh. Oh, ang laki talaga niyan. Oh. Oy. Tingnan natin. Hindi na maano sa lagay. <laughs> Ayun, nakabaluktot na yun. Oh. Grabing lapad yan mga tupay. Ah. Plapla. Laki. Baka tumigwas, mami. Oh, laki. Hala, maliit lang yung kalahati lang yung palad mo, mami. <laughs> Ah. Huli ka rin. Uy, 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 uy. Uy, dalawa. <laughs> Dalawa, master. Uhuhuhuhu. Uhu. Oh, lala. Uy, lalaglag ang malaki. <laughs> Pambira, maliit na lang naiwan. Ah, malaki yung nalaglag ah. Anak ka ng tipaklong. Ah, okay lang, okay lang. <laughs> Kakain pa ulit yun. Ay, nalaglag yung malaki. Uy, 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 uy. Uy, muntik pa. <laughs> Muntik pa makawala. Uy, nako. Muntik pang makawala din ulit. Ilaglag na lang nga natin dito. Mm. Ya, di na, di ka na makawala. <laughs> Nasa loob ka na ng pambira. Katsoy! Pambira, nalaglag yung isa. <laughs> Nadadalawa na sana. Whew! Grabe. Muntik pa makawala yung pangalawa. Ang dulas kasi. Grabe. Sayang, nakawala yung malaki. Mas malaki yun, Master Mike. Oo. Ay, sayang. Oo. Hmm. Huli ka rin. Huli, mga tupay. Oh, good size mga tupay. Good size. Good size. Good size mga tupay. Oh. Ah, uy, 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 uy. Uy, uy. Huwag ka nang pumigwas. Kaya ron para mahawakan na kita. Ah. Oh lala. Shout out kay Edwin Pineda. Salamat sa iyong suporta, idol. Mm. Mm. Lagay na natin dyan mga tupay. Baka mawawala na naman. Diba? <laughs> Good size. Idol Soy. Oh, <laughs> fish on, Idol Soy. Kachoy. <laughs> Woohoo. Okay, good size mga tupay. Nakahuli rin tayo. Sa awa ng Diyos. <laughs> Grabe pitik, master eh. Tangay pati barangay. <laughs> Tangay buong barangay, master eh.
Pagbalik pa uli sa
<laughs> Okay mga tupay. Saya namin dito, nandun din si Katsoy mga tupay, nandun yung may payong. At dito naman kami, si Master Mike at ako at si Mami at sila si Daddy at saka si Paring Onyok nandun. Nandun sila. Si medyo marami-rami kami ngayon dito mga tupay sa pisto sa may barangay Buayang Bato mga tupay. Ah, medyo masaya lang kami dito mga tupay dahil siyempre nakita-kita din yung mga angler <laughs> dito. Oh! Oh, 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 hala, oh, lala. <laughs> Huli. Oh, nakahuli si Master Mike T V. Oh. Gra Grabe makapitik ni Master Mike. Tangay pat bumarangay. <laughs> Peson. <laughs> Hmm. Okay mga tupay, hahagis na naman tayo mga tupay. Hagis tayo mga tupay. Uh. Hagis na tayo mga tupay. Huli mga tupay, huli, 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 huli. Ah. Oh. Oh, mga tupay. Huli rin natin siya mga tupay. Mm. <laughs> Okay mga tupay. Kaya tanggalin na natin. At para ilagay na natin sa ating lagayan. Mm. Fish on mga tupay. Huli na naman mga katupay. <laughs> Huli na naman. Uy, malapad pala. Uy, ang taba pa ng tilapia dito. Uy. Oh. <laughs> Si Mami. Mami. Oh, taba mga tupay ah, lapad. Ay, mag-enjoy ka talaga dito mga tupay. At shout out kay Erwin Piñada. Ikaw ngayon ang bida, idol. Ah, ay grabe. Oh. Ay, dapat yan mga tupay oh. Oh, oh lala. Lagay na natin dito mga tupay. Oh. Oh. Ah. Okay. Hmm. Kahuli rin. Good size na rin to.
Good size na kaya to?
Ah, good na yan!
Ha?
Good na yan!
<laughs> Parang maliit pa lang eh. Kala ko malaki yung kumain. Ang lakas-lakas humatak eh. Oh.
Good na yan, ha?
Four finger.
Tagalan mo muna. Sabihin mo, kita kayo. February, magkita kayo.
<laughs> Parang naliliitan pa ako nito eh.
February, magkita kayo dyan.
Pakawalan ko muna to. Maliit pa eh. Pakawalan muna natin mga tupay. Maliit pa eh. Para lumaki. Ayun.